Mamaya.
Ganda ng pool. <laughs> Doon sa likod. Yung bike namin. Diyan sa likod.
Sir, dito na tayo dumaan.
Saan?
Ay, dito na lang pala.
Wala pang masyadong tubig.
Sir, dito dito.
Wala ka bang tsinelas, ano? Iyan?
Sir, di niyo raw maliligo si Kian.
Naku po, marumi yan. Hey, ostrich, oh. Puntahan niyo ostrich. Pakilala ka dyan. First time mo ka mo dito.
Ah, ah, ah. Pare ko, ito pala yan.
Hindi mo hawakan, tutukain ka niyan.
Sarap iluto ng patay.
Hmm.
Hindi ba?
Tutukain ka niyan. Ika na, sa ahas, sa ahas. Uy, wag.
Oy, sarili mo. Sir, matanda na to, ano?
Hmm. Sa ahas tayo dun, oh. Gawi dun. <laughs> Ooh. Ooh. Dito.
Kapag matapos.
Hmm.
Malaki na.
May malaking pool.
Ayun po.
Hmm.
Ginagawa ko.
Ginagawa pa. Munti pa lang kasi yung tubig eh.
Ano yung mga sir? Ay, wala pa atang tubig, sir.
Wala pa nga.
Sir, tingnan na natin ulo.
Snake. Andiyan snake.
Laki yun.
Laki ng pool, ano?
Tubig na. Ispan. Ispan pala. Ano, may tubig. Pero sir, oh. Ay, nililinis pa. Ayun, oh, unggoy.
Kung lalapit dyan, kakalmutin ka niyan.
Makagat yan. Eh, eh, nila ito. Ganito sa amin, sir, napakalaki ng python sa amin. Sa may ano po, sa may nipahan.
Ah, sa Nipahat.
Opo. Kaso po, namatay po yun eh.
Eh, eh, ano ba to, sir?
Hmm?
Ano ba to?
Lizard.
Sir.
May stress sila dyan.
May babaan sila, ano.
Hmm, tumatakbo yung unggo na yan eh.
Ano magigila to ah.
Hindi yan.
Tingnan mo ito ay, akala mo ano, phobia.
Kaya ano.
Snake.
Uy!
Ano ayan?
Reticulated python to.
May tayo.
Doon tayo.
Balat yun.
Anak pa lang yan.
Yes, sir.
Hmm. Reticulated python yan pag dilaw. Nakakakamandag yan. Nahabulin kayo nun. Yun, no? Yung nakakawala na yun, no?
Diba?
Hmm, huwag kayong pupunta ron.
Matapang.
Tapang yun. Naka, kinalbot si Kwan yan eh. Si Jermaine, hinabol.
Ay, oh, yan sir sir.
Di ba? Yan yung hinabol ni si Jermaine eh.
Oo. Tapang ngayon kaya nakatali.
Hmm. Tingnan mo, dumaan ka.
Tara, doon tayo.
Huwag kayong magpapahuli ah.
Opo.
Mabilis yan.
Yan, ready ka ba tumakbo? Hindi yan, nakapait. Bago naka, ay, hindi pa nakabukas. Nakabukas ito. Ayun, nakadami pang unggoy doon. Oy.
Bukas ba?
Opo.
Tinatamad pa sila. Sige, dito, dito lang.
Agila.
Ha?
Pero may mga agila.
Hmm. Sige, puntahan nyo.
May mga agila, ano?
Shh. Okay, na kayo. Balik, balik. Balik na.
Napakaliit ng itlog mo, ayop ka.
Wag. Nagugulat nyo kasi.
Pero maliit.
Hmm.
Ay, stress.
Pang, pang date.
Hmm. Hindi, ano yan, yung...
Ha?
Pero din, baby.
Mang, ayan.
Basta ako yung totoo niya. Di, di, di. So, basta nilipat niya sa Talaveril yun.
Hmm. Taga Talavera kasi may-ari nito, mayor doon. Mayor Santos.
Yaman yun.
Vice Mayor tsaka mayor, anak niya.
Galante.
Hmm. Talavera.
So, sir, feeling ko maganda yung loob niya, no?
Hotel, eh ano yan eh, yung function hall.
Ano yun, sir?
Yung pwedeng mag-meeting, pwedeng mag-birthday, event center, ganun.
Yung tayo. Yung tayo. Nakapagod ko.
Tawid kayo dyan. Wala pa naman tubig eh.
Madulas yan, sir, eh.
Hindi!
Hindi na tayo, makakapagod pa.
Pagod ka na?
Wala naman tubig eh.
Yun, sir.
Ayan, may tubig kabila.
Dito kami nadulas ni Bobby, eh. Malaglag kami pareho.
Tara dito ulit.
Pwede, buhayo. Ay,
Ayun na, merong maliit, merong malaki.
May buhaya.
Meron ba?
Sir, ano yung pinangaro yun, yung kahoy?
Wow. Pag natakman ka na eh.
Doon tayo sa malaking pool.
Tara po.
Big pool, yun oh.
Mapatay ba yan? Ang gano'n.
Ano ka?
Siyempre, carnivorous yan eh. Makain ng karne yan.
Ha? Eh, di masarap mag, ano, mag-swim.
Ayoko, nakakalula dyan. Ay, ahas din to, sir, ano?
Hmm, ayan ang malaki.
Oh, uy, ito.
Hindi ka na, hindi ka na.
Boy, eto, alam taki po.
<laughs>
Hmm. Madalang mga kagat yan.
Oh, pagka nakagat ka isang beses, magpaalam ka na.
Mababaw pa to.
Babaw pa.
Opo.
Ay, oo nga. Sir, mai-enjoy ko to ngayon.
Wala pa.
Dito malalim.
Hindi maglamang ka. Sige, punta ka dyan. Punta kayo dyan. Hmm.
Mababaw.
Kami pa lang po ang tao dito. Sa resort namin. Pinupuno pa po ang tubig, ang pool. O, slide kayo doon, ah.
Yan, mababaw po.
Ay, baba. <laughs> Sakit ang balakang nyo dyan. Basag ang balakang nyo.
Yes,
Mamasahihin ka niyan.
Pag ng one dollar na sir.
Babaw pa.
Sir, doon na lang po tayo.